Good morning mga ka-update. At ngayon nga po may pasabog na naman tayo patungkol kay First Lady Liza Araneta Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! So ito po, malaking pasabog. Mamaya panoorin natin yung video mga ka-update na kung saan ay live na live si First Lady Liza Araneta Marcos. At hindi lang siya kasama, si Pangulong Bongbong Marcos at yung kanyang buong pamilya. Ito na nga yung babasag sa sinasabi ng mga D D S na si First Lady ay walang kalayaan. Si First Lady ay anytime babalik ng L A para ikulong. Matagal na rin nilang nire-request na makasama ni Pangulong Bongbong Marcos si First Lady. At mga nakaraan sa vlog natin, gano'n na nga yung nangyari. Nakakasama na ni Pangulong Bongbong Marcos, lalo na nung pumunta sila ng Malaysia. Pero meron pa rin ngang mga comment na yun daw ay uh, ano pa rin, fake. So talagang gumagawa ng issue yung mga D D S para sabihin na talagang wala si First Lady dito sa Pilipinas. Panoorin na natin yung video.
So yan, uh, live na live, live na live na sumakay sila ng train. Nakakatuwa yung kanilang programa na to. Simula ngayon hanggang twenty twenty-eight. Bawat linggo, bibili lang ng isang ticket yung buong pamilya, diba? So isang ticket lang yung bibilihin, pero tatlo na yung malilibre doon. So bali apat sila na sasakay, isa lang yung may bayad. So sino ba yung nakagawang presidente niyan? Yung ating Pangulo lang. Ha? At ginawa rin ang halimbawa dyan ng ating uh, Pangulo na dahil sila ay lima, bali si Congressman Sandro ay bumayad na rin ng kanyang ticket. So ayan, malaking patunay, uh, hindi na lang isang station yung nag-cover, uh, maraming mga network, yung iba't ibang network yung nag-post ng pangyayaring ito. Kaya marahil matatahimik na yung mga D D S at talagang aaminin na na yung kanilang ginawa ay fake news. Patuloy na i-monitor natin si First Lady sa kanyang mga ginagawa kasi pinopost niya din po sa kanyang page. At kung talagang hindi na natin siya makita ng isang buwan, so tayo rin po ay magbablog na marahil si First Lady ay nakakulong na nga. Okay? So sa hindi po nakagusto na ating video, humingi po ako ng pasensya, pero tayo po ay uh, nasa katotohanan lamang. At sa mga nakagusto naman ng ating video, palike na lang po sa mismong video at pa-share na rin po mga ka-update. Comment po kayo ng inyong saloobin at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.